Gusto mo ba na hindi na maghahanap pa ng iba ang mahal mo kahit malayo man kayo sa isa't isa? At gusto mo rin ba na siya ay maging patay na patay sa'yo at siya ay maging iyo ng buong buo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At gawin mo itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng isang garapong asin o baso kung wala kayong garapon, at pagkatapos punuin nyo lang ito ng asin. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin o i-roll mo itong papel at pagkatapos ibaon nyo lamang ito sa asin na inihanda mo. At nang mabaon mo na ito, hawakan mo itong ritual, mag-focus ka lang, mag-concentrate at ipikit ang mga mata mo at banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Ikaw ay maging patay na patay sa akin at ikaw ay maging akin ng buong buo. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo naman dagdagan ang hiling kung gusto mo o pwede mo baguhin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam at itago ito hanggang kailan mo gusto. At huwag niyo pong takpan ang ritual, hayaan niyo lang na nakabukas. Pwede mo ito bulungan paminsan-minsan o bulungan mo ito araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.